Highway boundary na po ito mga sangkay. Legazpi Punta de Jesus Road po ito mga sangkay. Ito po ang backdoor ng Sorsogon Province, papunta po ng Sorsogon City mga sangkay. Samahan niyo po ako sa paglalakbay na to mga sangkay at saksihan ang mga matatarik na kurbadahan ng kalsada na to at ang mga nakakamanghang mga tanawin dito sa probinsya ng Sorsogon mga sangkay.
Sorsogon Province na po ito. Dito tayo dumaan sa Manito. Manito, Albay. Nasa likod natin yung Albay Province na sangkay. Yan. First time natin dito dumaan mga sangkay. Manito, Albay to Sorsogon City mga sangkay. Yan. Time check mga sangkay, 12:13. Advance ng 30 minutes yung cellphone ni yung relo ni Spartan mga sangkay, yung motor ko. Advance to ng 30 minutes. And mabuti naman at umano na yung ulan, huminto na. Yung raincoat ko mga paano din, natatambunan eh. Yan. Takbong sangkay lang po tayo. Di natin kabisado yung daan. Wow! Ayan mga sangkay oh. Ayan kagad yung bumungad sa iyo oh. Yung kabundukan na yan mga sangkay. Tingnan nyo naman yan oh. Mga sangkay oh. Tingnan nyo yung view na yan mga sangkay oh. Kita nyo yan? Sana nare-record sa cellphone ko. Solid mga sangkay, solid. Itong biyahe na to mula doon sa Legazpi City, Daraga, Albay mga sangkay hanggang Manito, hindi ako nakaramdam ng pagod. Ang ganda ng daanan plus yung ang ganda ng view, yung nadadaanan mo. Malapit ka na dito, pag malapit ka na dito sa Manito Albay, makikita mo sa bandang kaliwa yung ano, yung karagatan mga sangkay.
Daming aso sa daan. Musta na kaya sina Kinchaw saka si ano, si Bishop saka si Choco Choco sa bahay. <laughs> Tatlo yung alaga kong aso sa bahay saka anim na pusa. Sana pinapakain ng anak ko. Yan mga sangkay, umakyat tayo ng bundok kaya expected, ayan, downhill mga sangkay, oh, pababa. Alalay lang tayo, takbong sangkay lang. At di natin kabisado yung daan. Ang ganda, nakikipag dito ka sa tuktok, nakikita mo yung yung dagat mga sangkay. Mas maganda siguro kung hindi maulan mga sangkay. Ang ganda siguro, mas maganda yung view dito. Yan. Sa mga diretsuhan, medyo nakakapatakbo ako ng ano eh. Medyo mabilis, pero pag mga kurbada, takot ako eh. Di tayo sanay sa mga bengkeng-bengkeng. Ayan oh, mga sangkay oh. Kita nyo naman yan mga sangkay oh. Kita nyo yan mga sangkay. Yung view na yan. <laughs> Yan oh. Wow! Sulit! Bawing-bawi ako dito sa rides na to. Mga sangkay. Woo! Talaga naman no. Ayan no. Kaya dandan tayo mga sangkay eh. Salamat Lord. Sana nagre-record. Yan na naman yung ulan mga sangkay. Pumapatak na naman. Wow. Ano yung kalsada na yan mga sangkay oh. Iba talaga yung Sorsogon Province mga sangkay. Wala pa akong na-encounter na lubak dito. Ang ganda nga ng kalsada, plus yung magandang senaryo, plus sa gilid pa ng dagat, plus nandyan yung kabundukan. Rides ka na mga sangkay. <laughs> Oh, si Kuya no. Talaga naman, ang gagaling ng mga rider talaga dito. Partida yun, walang helmet, tapos di pa tumitingin sa kalsada. Sabagay, mga sanayan sila dito eh. Mamaya no? Videoan mo ma, video ka. Yan, paano tayo mga sangkay, paahon. Medyo <laughs> hindi talaga ako, pag mga ganito mga pabengking-bengking, takot talaga ako eh. Pero kung hindi siguro maulan, ratrating ko rin to. Hindi ako sigurado kasi sa kalsada eh, kung madulas o ano eh. Kung ito yung kalsada, raratrating ko rin to ng konti. Ano, tingnan mo naman yan, no? Wow! Mataas. Sagad na yung silinyador, hanggang 38 lang. 38 kilometers per hour lang yung kaya ni Spartan. Oo nga pala mga sangkay, oh, na kaya ni Spartan mga sangkay. Version 1, Aerox 155 mga sangkay. Mahigit 5 taon na si Spartan mga sangkay yung motor ko. Spartan yung pangalan. Sayong kasama natin sa rides na to mga sangkay. Oh. Kita mo yan? Pag lingon mo dito sa kanan, no? Ay, yun yata yung bulkan, Mayon Volcano ah.
Mga sangkay, oh. Kita nyo yan yung view na yan mga sangkay, oh. Galing po tayo doon sa baba mga sangkay. Kalsada po yun yung nasa kanan ko sa baba.
Ha?
Di pa yan dato.
Sakay na, sakay.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need To cry. Just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around.
Tingnan mo dyan mga sangkay.
Oh, yeah.
Dito ma, yung kalsada. Dito mo sir, ang kinanga. Yan, bababa tayo eh.
Baby, if you want us, you know time is on our side.
Ayan mga sangkay oh. Patikim pa lang yun. Paakyat pa lang kami ng ano eh. Mula doon sa Manito, sa boundary ng highway boundary ng Sorsogon sa Albay.
Right here if you just need to
Ito oh, sa binalikan namin, babalikan namin, pakita namin sa inyo mga sangkay.
share my
Diyan lang na, okay na yan. Diyan lang yan.
Tumigil ka kay nag ano ka magbalintong.
Ayan oh. Tingnan niyo yung mga sangkay oh, yung view na yan. Ayan oh. Ayan oh. Dito mo sa ayan.
Been some time since you fixed me. I'll never forget your time.
Nakakalula po ang bahaging ito mga sangkay ng kalsada na to na Legazpi Punta de Jesus Road mga sangkay. Ang taas at ang tarik po ng kurbada na to mga sangkay. Mag-ingat po kayo kung kayo po ay dadaan dito. Siguraduhin niyo po na nasa kondisyon po ang inyong mga sasakyan.
I know if I need it, you'll always believe my
Nagbibideo ako eh.
Ganda mga sangkay.
eyes. Crying on my pillow.
Balik na tayo.
Rain, rain, go away. Rain, rain, go away.
Sama lang po kayo sa paglalakbay na to mga sangkay. Tingnan nyo naman po yung kabundukan na yan mga sangkay. Sino ba naman ang hindi mabibighani sa kagandahan ng kalikasan ng probinsya ng Sorsogon mga sangkay? Mapapawaw ka na lang talaga mga sangkay. At busog na busog po ang inyong mga mata sa mga tanawin dito sa kabundukan ng probinsya ng Sorsogon mga sangkay.
Doble ingat po kayo dito mga sangkay. Grabe ko po kataas at katatarik yung mga kurbada po dito mga sangkay. I-check nyo po maigi ang preno nyo po. Pa-downhill na po tayo mga sangkay.